Dito ako sa aking yard at uh, tinanggal ko na po itong mga ano, aking mga pananim na mga talong, kamatis, at saka yung ibang ano, yung ibang sanga ng kalabasa. Ayan, may mga ano, yung mga hinog na talong, binhi po yan sa next next season ng pagtatanim.
Halo-halo po kasi yung mga tanim ko rito, may sili pero itong sili ay hindi na gumanda. Palagay ko itong sili na to, yung ano to, yung bell peppers eh. Kaya lang bihira siyang nasisinagan ng araw dahil sa kapal ng mga pananim dito kaya hindi siya lumaki. O nagkaroon ng bunga. Matagal na siya eh, mga four months mayroon na yan eh. So itong aking ano, ang ganda nito oh. Yung kulay nito, ang ganda. Itong uh, bougainvillea na to. Nagko-collect po ako ng mga bougainvillea. Yung iba-ibang kulay yung bulaklak ng, ng mga bulaklak niya. Ngayon ay aking inaano sila, pinopropagate. So ngayon itong mga bougainvillea na to, marami siyang tinik na nakakatusok. Pwedeng tanggalin yan. Ganito lang pag may mga tiyaga na pag may mga time, putulan lang yung mga tinik at pabayaan siyang mabuhay. So kahapon ay nagpropagate po ako at uh, mayroon din ako rito prinopagate. Ah, mga bougainvillea po ito eh. Hintayin ko ng isang linggo bago ko siya buksan. Nilagay ko po siya dyan kasi dyan yung may sikat ang araw at napakalamig na rin dito at pag kasi masyadong malamig, kailangan niya ng araw at saka sunlight. Ganda, ang ganda ng bulaklak niya. Napakabihira po kasi yung ganito yung may magagandang bulaklak. Ngayon kung gusto kong magtanim ng panibago, kukuha lang ako ng sanga niya. Eh ano ko po siya, eh, ilalagay ko sa I C U, tawag dyan yung parang ganyan. Yung lalagyan na yan. Pero hindi, ito experiment lang po ito. Ngayon lang ako naggawa ng ganyan. Hopefully, ay mabuhay nga siya. Mabuhay yung mga trims or mga cuttings. Ngayon, kung gusto niyo pong i-train yung mga sanga ng bougainvillea, ay may mga alambre pong nabibili na para siya ay sumunod sa gusto niyong uh, takbo nung ano niya, nung sanga. So, katulad po nito, pwede ko siyang gamitin para pasunurin tong mga sanga niya kung saan ko gusto yung pumunta. Kasi ito lahat nakabaling dito sa parteng ito. Kung gusto ko siyang pasunurin na pumunta sa kabila, pwede. Gamit nitong mga alambre na to. So, yun. Uh, yun po yung ginagawa ng mga nagbobonsai.
So since na nalinis ko na po itong lugar na to ay magtatanim ako ng snow peas. Ito po siya oh. Masarap po ito, pati yung dahon niya kinakain, yung mga iyang leaves. Ito yata ay napapalaki lang sa Baguio. Ito may pechay din ako rito. Ayan, mga buto na bibili po sila rito. Available sila sa mga ano, ah, ibang tindahan. Ito yung labanos oh. Ang labanos pala ay kinakain din ang dahon. Pero ewan ko, sinasayang lang natin yung dahon sa Pinas. Masarap din pala siya. So ito po, at itatanim ko sila rito sa aking tinanggal na mga talong. Actually, may tanim na ako rito sigarilyas. Not sigarilyas, hindi po siya sigarilyas. Iba ang sigarilyas sa ano, sa peas. Sitaw, sitaw, uh, beans naman yung sitaw. Ayan, mayroon na po rito, isa, dalawa. Tinanim ko na po yan. So, ilagay ko lang siya rito. At uh, maganda tong lupa rito dahil marami po siyang ano, yung soil na mataba. Ang kalaban ko rito pag nagtatanim po ako rito ng mga ganyan, yung mga seeds, kinakain ng mga, may ang dami dito nung ano, ah, itong uod na to. Ito, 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 ang daming paa. Hindi ko alam ang tawag dito eh. Yan po ang mga malakas kumain sa ano, mga seeds. Hindi ko alam paano ko sila. Actually, mayroon pantanggal dito na ano, yung parang powder. Naku, tuyong-tuyo ito. Lagyan ko ng tatlo. Ayan. Yan ang mga kalabang kong ano, insekto rito. Yan, mga yan, oh. Ilagay ko siya rito. Ayan. Naglalakad na naman siya. Yan, kulay itim na yan. Yung maliit. Ayan, gumagapang siya. Pupunta na naman sa mga halaman. Ang dami po niyan dito. Sa Pilipinas marami rin to eh. So yung kalabasa, uh, bunga ng kalabasa ay pipitasin ko na rin. Ang dami ko pong bunga. Yung iba siguro ay ipapamigay na lang namin sa mga ano, sa mga church, yung kasama namin sa church ng mga Pilipino.
So ito pong ganito ay isang one dollar sixty-nine cents. So parang one hundred fifty pesos. Yung ganito. Itong kapitbahay namin ni Pilipino, ibibigay ko na lang siguro itong ano, kalabasa sa kanya. Pero marami po ito eh. Ito yung butternut uh, squash ang pangalan niya. Matamis po siya. Masarap. Masarap siyang igulay. Yung iba ginagawang ano to, uh, niro-roast. Hahatiin sa gitna, lalagyan ng ingredients. Tapos i-roast daw siya eh. Siguro sa oven. Oh my gosh. Why is this hard to cut? Oh my gosh. Oh my Lord. Tigas. Wow. Man. Tigas pala ng tangkay nito. Ayan, dami po niya. Meron dito, meron doon. Meron dito, tago. Nagtatago siya. Meron doon, meron dito, ang dami oh. So, hindi ko muna sila tatanggalin. Ayun, may nawawalang kamatis sabi ko. Ayun, mayroon pa dito. Kalabasa. Ito yung nawawalang kamatis. Grabe. Hinahanap ko to. Nandito to dati oh. Andyan, kasama niyan. Tatlong yan oh. Sabi ko ang gaganda nito, ah, namunga pa siya. Inunahan na naman po ako ng ano, mga anong mga animals yun ah. Kinain niya. Diyan siya. Ay. So nagtatanggal na. Tinanggal ko na po itong mga ano, yung kalabasa. Patay na sila at uh, yung season nila. Natapos na. Pero itong ampalaya, buhay pa siya yun.
Tapos nilalagay ko po sila rito sa aking compost. Ayan, mga green at saka ano yan, uh, dried leaves. Tapos babasahin ko lang to. Pero lalagyan ko ng topsoil na naman. Topsoil. Alright.